Ayan. So, eto muna. Magpapakita muna ako. <laughs> Wala akong ligo-ligo. So, ayan. Magluluto tayo ngayon ng crispy fried chicken neck. So, ito ipapakita ko po sa inyo. Ang kalat-kalat ko pa dito sa kitchen. Ayan. So, eto na po. So, ipapakita natin kung ano ang ating gagawin. So, ito ay gagamit sana ako ng pressure cooker dito. Ang problema, nag-uumpisa na ang meeting nila tatay, ang webinar nila tatay, hindi niya pa nakukuha yung, tawag doon? Pressure cooker. So ngayon, dito ko na lang sa kawali ilalaga ito for how many hours? Basta lumambot hanggang buto. <laughs> Kasi yung mga napapanood ko dito yung chicken feet, di ba? Mas matigas ang buto ng chicken feet kaysa sa chicken neck. So baka pwedeng-pwede na sa chicken neck natin, lagain lang natin in a medium heat gamit ang ating kawali. So ito, bumili lang ako ng 1 kilo. Ang 1 kilo nito is 129 pesos na din sa Puregold. So eto, 1 kilo lang lahat ito. So umpisahan ko nang ilaga ngayon, 1 o'clock na ngayon. So matatapos ang alas 3 in a medium heat lang. So ngayon titimplahan ko na. Lalagyan ko na ng asin para mamaya maglalagay na lang tayo ng cornstarch and then ipa-fry natin. So ayan. And then lalagyan natin ng ating vinegar. Ayan. And then of course, hindi na ako maglalagay ng bawang. Lalagyan natin ng ating dahon ng laurel. So, ayan, dalawa lang. Maamoy na yan. Pampalasa and pampaamoy na ang ating laurel. Naglagay na ako ng asin. So, maglalagay tayo dito ng black pepper. Ayan. And then, white pepper. Busin na natin ang lahat ng mga pepper, pepper. Ayan. White pepper. Ang bango talaga ng suka. And then, syempre, lagyan natin ng Italian seasoning natin. Hindi ko ba alam, lahat ng niluluto ko, hindi nawawala ang Italian seasoning. <laughs> So, ayan. And of course, maglalagay tayo ng corn pepper or yung mga buong pepper. Ayan. So, damihan lang natin yung ating onions. Ayan. Sour cream and onion flavorings. Ito yung sabi ko, hindi ko maitaktak. Ayan, hindi ko siya maitaktak. Kasi pagka dito siya dadaan, parang ang lapot niya, ayan. Parang ang lapot niya. Oh, kokonti ang lumalabas. Eh, gusto ko marami. <laughs> So, ayan. At wala akong nabibiling powder ng garlic. Lahat lang nakalagay ng ganito. Wala yung mga naka-repack na katulad nito. Walang ganito. So, lahat nakalagay sa ganito. Abay, ang mahal naman. Yung isang ganito ay maabot ng 97 pesos or 93 pesos. So, eto lang muna. So, ngayon, umpisa na natin itong ilaga.
Hello, magandang hapon po.
Ayan.
Nakakain na po ang lahat?
<laughs> So, ito, iiwanan lang natin ito dito for 2 hours. I-set natin ang ating stove for 2 hours. Ayan. And then, after 2 hours ng medium heat lang, ito, 2 hours, isi-set natin ng 2 hours sa cook. Lalagay natin sa cook. Medium. Kalahati ng 240 is 120. So, medium lang natin. Ang timer natin is, ay, no. 120 ang timer natin is 2 o'clock. So, ilalagay natin dito ay 2 o'clock. Ay, ano ba to? Ay. Timer. Ayan, hanggang 2 o'clock. 15 seconds. Medyo mahaba-haba ito. <laughs> Yan, naririnig ninyo. Siniset ko siya. Wala kasi siyang pipindutan. Kinakailangan talagang mano-mano mo siyang pipindutin hanggang mag 2 hours. So, pagka naiga na agad ang tubig, dadagdagan ko na lang mamaya. So, pwede ko na itong iwanan. Maliligo muna ako. Di pa ako nakakastart ng aking gagawin. Ayan, 2 hours na. Kasi ginagamit pa ni Tatay ang laptop gawa ng sa webinar nga nila. So, ayan. Mamaya ipapakita ko sa inyo kapag ka lulutuin na natin ito, ipa-fry na natin to. So, nasa medium heat lang ito sa ating electric stove. Bali, 240 ang pinaka-heat maximum level ng ating electric stove. So, inilagay ko lang siya sa 120 degree. So, yan muna. Ayan muna. So, maliligo muna ako at wala pa akong ligo. Ayan. Kanina, galing kami sa lakad-lakad kami. So, siyempre, ayan. Maliligo na ako. Nakatulog kasi ako pagkagaling namin ng jogging at dapat mag-uumpisa na ako sa paggawa. Hindi ako nakagawa agad kasi may seminar pala sila. Tatay, webinar. So, ayan ang aking kilay. Yung burado na. <laughs> Actually, may kilay naman ako. Pinapadarken ko lang talaga siya ng, ayan, tunay na kilay ko na yan. Ayan, pinapadarken ko lang siya ng aking eyebrow pencil. Ayan.
Pagka manipis pala ang kilay mo, alagaan mo lang sa patrim. Patrim mo lang ng patrim. Ayan, tutubo at saka gumamit ako ng castor oil. Yung sa eyeliner ko, ayan, hindi na ano. Ayan, ang walang eyeliner at walang kilay. Ayan, di ba? Wala namang pagbabago. <laughs> Yan, bagong gising lang ako at saka kumain na din naman kami. Nag-brunch na nga kami kanina. So hanggang alas 5 pala si tatay. So mamaya magdamag kami ano, kaya natulog na ako ngayon. Kasi mamaya bakbakan ng gawa. So ayan. Papasa din kasi ako ng portfolio para sa bawat department, magpapasa ng mga portfolio. So, profile, portfolio. So, eto na yung ating chicken na parang nag-crave na naman kasi ako yung sa chicken feet kasi wala sa Puregold ng chicken feet. Hindi raw sila no nagtitinda, pero sa Walter meron. Pero may chicken neck sila. Kaya chicken neck na lang. Sabi ko, asya sige, iaano natin to. Itutulad ko sa pagluto ko ng chicken feet na pwedeng kainin yung buto. So, eto naman, yung pwedeng kainin yung buto ng neck, ng leeg ng manok. So, sana lumambot ito ng lumambot sa 2 hours. Pagka hindi pa, sige palambot. Pagka hindi pa, lutuin na natin. Tanggalin na lang <laughs> natin ang buto pagka kinain na natin. So, that's all for today. For this afternoon, kasi afternoon na, 1 o'clock na. So, ayan. Matagal-tagal kasi to. So, antayin natin. <laughs> Pag prinito ko na, so another video na naman at i-share ko po sa inyo. Bye! I love you all po. God bless us all always. Siya nga pala, wala nang bagyo, kaya mainit na. Pero may mga lima na kumpul-kumpul pa na maaaring maging low pressure daw, sabi sa weather forecast ni Sir Ariel. Si Sir Ariel pala yung weather expert ng ABS-CBN ay taga Bicol, taga Catanduanes. So, kapwa namin Bicolano. So, bye! Nag-bye na ako. Tapos another bye-bye ulit. Love you all.